Ano ang pinakahuling finding na nalaman ninyo patungkol dito sa <clears throat> nagmamay-ari ng bodega, yung Empire 999 Realty, kung saan natagpuan yung pong shabu na nagkakahalaga ng 3.6 billion?
Yes, tama ka, Togs, no? Kasi nung inimbestiga natin, nilaliman natin yung investigasyon dyan sa Empire 999, nakita natin na marami palang mga kumpanya na nakarehistro sa ating SEC na halos kapareha o kapareho ng mga incorporators o yung mga nagmamay-ari ng Empire 99. So sabi namin, ba't hindi natin tingnan, no? Maaaring nga may kinalaman ito dahil ito nga hong Empire 999 ay pinatawag ng komite ang mga may-ari o yung mga registered incorporators dito, pero hindi naman po sumisipot, no? Sa pang-anim naming hearing, hindi pa rin sila sumipot. Kaya ngayon, no, ang aming inisyu ay isang arrest order, no, para sa kanila. Dahil nakita namin na yung pagkaka-interlocking ng incorporators ng 8 hanggang 9 na kumpanya, maaari, no, maaaring may kinalaman dito sa usapin sa drugs na nakita dito sa isang warehouse sa Mexico, Pampanga.
Ito yung pagmamay-ari ng isang nagngangalang Willie Ong.
That is correct. Yes, tama, Togs, no? At bukod doon sa aming nadiskubre na maraming interlocking na mga incorporators, nadiskubre talaga natin, napatunayan natin, base doon sa mga dokumentong hawak namin, na ito palang talagang si Mr. Willie Ong ay hindi naman Filipino citizen. Dalawa ang passport nito, base doon sa isang Chinese passport na may record sa immigration na dumating sa atin, at yung ginagamit niyang Filipino passport, nung kinumpara ang kanilang mga litrato ay isa lamang ang itsura at isang tao lamang po ito.